Hey guys, welcome to channel ko, Riders Click Cobellas. Ngayon, nandito ako ngayon sa tabing dagat ngayon. Nasa Atimonan, Quezon pa ba to? Ha? Ah, Gumaca. Si Kuya, taga Gumaca pala si Kuya. <laughs> Taga Gumaca, Quezon. Okay. Ang ganda ng ano. Si Kuya naman nag-ayos ng bangka. Parang ang ganda ng tubig na to ah. Namiss ko tong tubig na to eh. Oh, ha? Wow. Sungit yung dagat niya, malakas ang alon. Lapitan natin si Kuya. Ay Kuya, magandang hapon. Ano kuya, kuya? Ang ganyan na yun.
Ano, panghuli ng isda.
Panghuli ng isda.
Tilapia dagat.
Ah, malalaking isda po yung nahuhuli niya, kuya.
Oo.
Anong isda yun po? Tamban?
Tamban. Tayo.
Ay pala yung parang pinagkikitang pa ba yan? Parang gano'n?
Oo.
Ah, pang ginagamit daw pala po ng ano, pangkitang. Malalaking isda po na huli. Ginagamit pala pang mga pangkitang, lalaki na yung mga tali, no? Ang malalaki rin yung palitaw, malalaki din yung palitaw, yan. Yung mga isdang pamain niya, lalaki. Tamban. Wala sa mga sima niya ay malalaki rin yung sima. Kailan ang laot mo niya, kuya?
Ngayon, oo.
Ah, ngayon lang yung laot niyan.
Tapos, bukas ang kuha nito.
Yung panahon na po yan, okay lang po yung panahon na yun? Yung laot niya?
Oo. Kalma na nga yan dito.
Normal na yan.
Normal na yan dyan.
Sanay-sanay na rin po talaga.
Kalma lang.
Ano?
Bali na ng alon yan dyan.
Si kuya kahit ganito yung bangka niya, maliit lang. Sanay-sanay na siya, baliwala na lang sa kanya yung mga ganyang alon, normal lang daw yan. Paano po yung bumagyo daw dito, kuya? Umabot daw po rito, yan?
Oo.
Malaki pala, no?
Sabi dito.
Ayos, maliit lang yung bangka ni kuya, oh. Pero lumalaot ng kagitnaan ng dagat. Dito po yan sa ano, sa Gumaca. Yan ang ginagamit po nila na pangkitang ni kuya.
Ang ulam, tilapia dagat.
<laughs> Tilapiyang dagat daw po. <laughs> Ay mga guys, narinig niyo ha, tilapiyang pandagat. <laughs>
Tilapia dagat.
Tilapiyang dagat.
Bali dyan lang po ako. Ngayon lang di po ako ngayon nakauwi dito sa Quezon.
Taga saan?
Taga Calauag po ako, bayan. Eh, tagal ko rin po sa Manila.
Ganun.
Alos doon na rin po ako na nagkaroon ng asawa, sa anak. Ayun, uuwi kami ngayon dito. Bisita ko sa Calauag. Ah, walang tapong pala pag bunto, ulo.
Pinakahuli naman, nakapalit to, lebo.
Libo daw, lalaki din.
Huli ko kanina, isang piraso, 8 kilo.
Laki. Ang piraso lang, sulit na yun.
120 kilo, mga ati muna.
120. Mga ilang kilo po yun?
11.
12 kilo. Tiyagaan lang po dito yan. Oh. Eh, mga pamain ni Kuya. Oh. Mga lambat.
Pansit.
Pansi, ginagamit niya. Tawagin ng nylon.
Ano, na.
Oh, umandar na makina, gawa ng ano, nasiraan po yung kasama namin, founder. Simula sa Atimonan hanggang dito, Gumaca, eh tinulak po. Ayun, umandar na pala. Nakakabiyahe na kami. Papunta pa po kami Bicol.
Oo.
Ano po pangalan niyo, Kuya?
Roger.
Si Kuya Roger po, mga guys. Yan po, bali, tinanong ko po siya kung anong ginagawa ito, panghuli pala ng isda ito.
Ang huli ng
Guys, yan ang kinikipagkitaan nila dito. Okay. Sige Kuya, salamat po. Salamat po. Okay guys, hanggang dito na lang yung tanong ko kay Kuya. Sige, hanggang dito na lang. At alis na kami, pupunta na kami ng Bicol. Salamat. Ito na nga mga guys, waiting lang kami dito ngayon sa ano, sa Gumaca, Quezon. Bali, habang waiting, papaalis tayo muna ng stress, nagpapahangin tayo ngayon. Dito ako ngayon sa ano, sa tabing dagat. Oh, pampagising, mag-sting muna kayo dyan. <laughs> Sarap mag-sting. Wala, puyat talaga, puyat na ako eh. Maaga pa ako nagising ka Kasi madaling araw, alauna pa lang, gising na ako. Ang akala ko kasi alis namin alas 2. Eh, bale, nalit lang ng konti. Umalis na kami mga bandang ano na, alas 3. Ayan. Tapos ito may konting aberya kami kasi may nasira na isang motor. Pero maayos na, saglit lang naman. Kaya ang ginawa ko, habang nandito naman ako sa Gumaca, Quezon, kwentuhan muna tayo, share-share muna tayo. Mga guys, may konti ako problema. Masakit sa damdamin ko na si Click na gasgasan. Sumemplang ako kasi nadaanan ko madulas sa bitukang manok bago umakyat ng Atimonan. Nadulas siya, mislide ako. Laki ng damage sa tagiliran. Sana swertehin ako, mapagawa ko siya kahit yung decals na lang gagawin ko sa kanya para hindi mahalata yung gasgas niya. Sige mga guys, nandito na lang yung kwento. Ay, wait lang pala. Tingnan natin yung si Kuya kanina. Lalaot na pala siya. Yun. Sarap. Ganyan din ako ng bata ako. Mahilig ako dyan maligo sa dagat. Ang tawag dito, yan, malaki ng tubig. Ang tawag dito sa Quezon, taib. Pag maliit yung tubig, kita yung buhangin dito, yan, mga buhangin. Ang tawag naman dito sa amin ay hibas. Hibas naman sa Quezon ang tawag. Pero sa iba, high tide, sa low tide. Okay guys, namiss ko lang yung hangin dito. Presko. Nakakatanggal stress. Lagi na lang kasi trabaho ng trabaho sa Manila. Tatrabaho ka, babayad utang ka lang. Dito, kontento ng mga tao rito kahit ano, may makain, tama lang, sapat lang. Ganda naman ng paligid. Busog sila sa tanawin. At lang yung problema. Yun lang. Ay, umalis na si Kuya. Lalaot na siya. Bye-bye, Kuya! Ingat! Kuya, ingat!
Mangingitang daw po siya. Kasi nakita ko kanina yung lalaki ng pain niya doon sa pamingwit niya. Ang pain niya ay ganito po kalaking tamban. Halos isang darili. Kaya hinati lang po yan, ulo sa kabuntot. Yan ang pinain niya bawat isang sima. Yan, ilalatag niya lahat yun. Minsan nakahuli daw siya nakaraan, 18 kilo. 120 daw yung kilo niya. Isang piraso lang huli niya, pero pera daw talaga, pera, pera. Kinita niya. Ay, lumaot lang siya, nakahubad. Wala siyang damit. Ay, wala na. Hindi ba, hindi siya takot sa ano, sa laot, guys. Silipin natin, guys. Ano ba? Wala na. Sila kuya, naliligo, oh. Sarap! Ay, kuya! <laughs> Naliligo sila, oh. Hey, guys, nandito na lang yan, ano ko. Balikan na lang natin sa ibang mga channel ko, yung mga iba kong video. Pag nandun ako sa Bicol. Ngayon, nandito pa lang ako sa kaya Gumaca. Bawat isa po, guys, gagawa tayo ng kwento vlog. Okay guys, salamat. Testing muna kayo dyan. Pampatanggal puyat, antok para sa pagbiyahe. Okay guys, salamat. Huwag niyo kalimutan i-like, subscribe nyo ako, i-share nyo. Maraming salamat sa inyo guys, mga subscriber ko.